Kumusta at welcome sa Batak TV Channel! Hanap mo ba yung mga video tungkol sa kaalamang pangkalusugan at pagpapalakas ng katawan? Yan at marami pa ang mga topics sa channel na ito, kaya mag-subscribe ka na para updated ka sa mga susunod pang nakakabatak na videos. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa mga kamanghamanghang benepisyo ng pagtakbo at kung bakit dapat ka nang magsimula ngayon. Okay, simulan natin sa napaka-importanteng tanong. Ano nga ba ang pagtakbo o running at bakit ito mabuti para sa iyo? Ang pagtakbo ay isang physical activity na mas mabilis kaysa sa jogging. Ito ay isang mahusay na paraan ng ehersisyo na maaaring magbigay ng maraming benepisyo sa iyong kalusugan at kapakanan. Isa ka mang batikang runner o baguhan, ang paglalaan ng oras para tumakbo ng 10 minuto araw-araw ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong katawan. Number 1, nakakabuti ito sa iyong puso. Mataas ba ang iyong cholesterol o triglycerides? May lahi ka ba ng sakit sa puso? Meron man o wala, mabuting maiwasan ito, di ba? Kaya good news dahil nalaman sa isang pag-aaral na inilathala sa journal na Circulation na ang regular na pagtakbo kahit 10 minuto lang ay maaaring makatulong na mabawasan ng 45% ang risk mo na magkaroon ng sakit sa puso. Nalaman din dito na ang regular na pagtakbo kahit 10 minutes lang ay nakapagpapalakas ng puso sa pamamagitan ng pagbawas nito sa iyong presyon, pagpapababa ng mga level ng bad cholesterol at triglycerides, pagtaas ng cardiovascular endurance, at pagpapaganda ng sirkulasyon ng dugo. Number 2, mas matibay na buto at mas malakas na muscles. Ang pagtakbo ay isang high-impact na paraan ng ehersisyo na makakatulong na palakasin ang mga buto at kalamnan, bawasan ang risk ng osteoporosis at mapanatili ang lakas ng iyong katawan. Ito ay ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Strength and Conditioning Research, kung saan napataas ng regular na 10 minutong pagtakbo ang density ng minerals ng buto o bone density. Ang regular na pagtakbo ay makakatulong din sa pagbuo at pagpapanatili ng muscle mass, lalo na sa mga binti, balakang at core muscle group. Mababawasan nito ang rate ng muscle atrophy o ang panghihina ng katawan partikular sa mga matatanda.
Number 3, mas malakas na resistensya o immune function. Ang isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Applied Physiology ay natagpuan ng regular na 10 minutong pagtakbo ay maaaring mapalakas ang resistensya ng katawan at mabawasan ang impeksyon at sakit. Ang pisikal na pagsusumikap habang tumatakbo ay maaaring makatulong na palakasin ang immune system na ginagawang mas madali para sa iyong katawan na labanan ang mga impeksyon. Number 4, pagkontrol ng timbang. Nahihirapan ka bang magbawas ng timbang? Ang isang pag-aaral na inilathala sa Journal of the Academy of Nutrition and Dietetics ay natagpuan ng pagtakbo ay isang epektibong paraan upang mapanatiling nasa tamang timbang ang katawan mo. Natuklasan ng pag-aaral na ito na ang pagtakbo ay maaaring makatulong sa pagtaas ng metabolismo para sa pagpapababa ng iyong timbang. Number 5, mababawasan ang risk ng mga malulubhang sakit o chronic diseases. Nalaman sa isang pag-aaral na nilathala sa Journal of the American Medical Association na ang regular na 10 minutong pagtakbo ay maaaring mabawasan ang risk na magkaroon ng mga malalang sakit tulad ng diabetes, ilang uri ng cancer at sakit sa puso. Ito ay malamang dahil sa maraming benepisyo sa kalusugan ng pagtakbo, kabilang ang mabuting dulot nito sa cardiovascular health, pagkontrol sa timbang at pinalakas na resistensya. Number 6, masarap na tulog. Hirap ka bang matulog? Madalas mababaw at madali kang magising. Good news dahil sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Clinical Sleep Medicine ay natagpuan na ang pagtakbo ay maaaring makatulong na mapabuti ang kalidad at tagal ng pagtulog mo. Ang matinding effort na iyong binibigay habang tumatakbo ay maaaring makatulong sa iyo na mapagod sa gabi para sa mas malalim at mas mahimbing ang pagtulog mo. Number 7, nakakabuti sa pag-iisip o mental health. Sa isang pagsusuri ng mga dalubhasa na inilathala sa Journal of Affective Disorders ay natagpuan na ang regular na 10 minutong pagtakbo ay maaaring makabawas sa mga sintomas ng depresyon at pagkabalisa at makakapagpabuti ng mood at cognitive function. Ang paglabas ng mga endorphins habang tumatakbo ay makakatulong na mapabuti ang mood, mapawi ang stress at magkaroon ng positibong pananaw sa buhay. Number 8, nakaka-boost ng self-esteem at kumpiyansa.
Mababa ba ang iyong kumpiyansa sa sarili? Pwes, simulan mo nang tumakbo dahil sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Sports Psychology ay natagpuan na ang regular na pagtakbo ay maaaring makatulong na mapabuti ang self-esteem at kumpiyansa mo. Natuklasan ng pag-aaral na ang pagtakbo ay maaaring humantong sa isang pakiramdam ng tagumpay at pinahusay na imahe ng katawan na maaaring mag-ambag sa mas mataas na antas ng pagpapahalaga sa sarili at kumpiyansa. Number 9. Karagdagang energy at motibasyon. Madalas ay matamlay at pagod? Tinatamad gawin ang mga dapat gawin? Good news dahil ang regular na 10 minutong pagtakbo ay maaaring magpataas ng energy at motibasyon sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mga endorphins o ang mga natural na kemikal na nagpapaganda ng mood ng katawan. Ang isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Sports Medicine ay natagpuan na ang pagtakbo ay maaaring makatulong na mapabuti ang pangkalahatang level ng energy at mabawasan ang pakiramdam ng pagkapagod. Dagdag pa dyan, ang sense of accomplishment mula sa pagtakbo ay nakakapagpa-boost ng motibasyon sa pag-aaral, trabaho at kahit ano pang gawain. Number 10. Karagdagang endurance. Ang isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Sports Medicine ay natagpuan na ang regular na pagtakbo ay maaaring makatulong na mapabuti ang pangkalahatang endurance at tibay ng katawan mo. Natuklasan ng pag-aaral na ito na ang pagtakbo ay maaaring makatulong sa pagtaas ng oxygen sa katawan at bawasan ang oras sa pagkahapo sa panahon ng pisikal na aktibidad. Ayos mga kabatak! Ngayong alam mo na ang 10 benepisyo ng 10 minutong regular na pagtakbo, ay nakumbinsi na ba kitang magsimula sa ehersisyong ito? Mag-comment down below kung gaano kalakas ka tumakbo at huwag kalimutang mag-subscribe at magpa-notify para updated ka sa mga susunod pang nakakabatak na videos. And as always, maraming salamat kabatak!